Ala! Ala! Oh. Ala! Ala! Oh, bangon. Lingon sa likod. Lingon sa harap kung may nakakita. Lagot ka, Allen. <laughs> Oh, tuloy pa ang paglalaro. Oh, ano? Tinago. <laughs> Tinago.
Yan.
Lagot ka kay Mama Beth. Bibili ka na naman ng ipapalit mo dyan.
Tapos, itinago pa rin sa may pinakasulok.
Kaya nga, akala niya hindi nakikita, eh, may C C T V naman pala.
Ngayon, eto ma, di ba siya nakasira niyan?
Oh. Oo.
Meron na, meron akong plano na gagawin natin na sasaya ka din.
Oh. Oh.
<laughs> Di ba? Nasabi mo sa akin nung nakaraan, gusto mo nung massage chair ko.
Ano yan, ano yan? Mm.
Di ba?
Oo, para pa naglalaba ako pagkatapos maglaba.
Lagot.
Para-relax ka.
Mm.
O, ngayon, ganito gawin natin. Ang gawin natin, si Allen kasi, in-scam ako kaya nabili ko yung massage chair na yun.
Oh, napanood ko nga.
In-scam ako dun eh. <laughs> Panood mo yun. Loko na.
Tanga mo eh.
<laughs>